Alamin natin kung paano nga ba inaalagaan ang mga pedigree puppy at mga top breed na aso sa pamamagitan ng Bayabas Kennel mula sa Antipolo. Nasa trentang aso ang inaalagaan ng mag-asawang Marlon at Mai dito sa bahay nila sa Antipolo. Kung pamilyar sa ilan sa inyo ang mga asong ito, malamang napanood nyo na sila sa kanilang YouTube channel na Bayabas Kennel T V. Ilan sa kanilang internet famous na fur babies ay sina Malupiton at Mighty Kid, mga exotic bullies. Bagong breed ng aso ang mga exotic bullies na pinsa ng American Bully. Nawili raw ang mag-asawa sa mga ito dahil sa swak sa kanilang personalities. Yung pagpili ng specific breed, dahil yun din yung gusto nyo, nakukyutan kayo, ano yung dahilan doon?
Dati po kasi puro toy dogs yung alaga namin. Kasi sabi namin parang hindi bagay kasi parang maglalakad tayo sa mall, ang lalaki ng katawan natin, tatuan tayo, tapos maliit yung dala natin. Sabi ko, tara mag-exotic tayo. Tsaka sobrang cute kasi ng mga exotic. Eh nakaka-excite yung kada labas ng puppy nila, iba-ibang itsura ng muka. May maamo, may matapang, katulad dito, laging galit. Ayan, ito sobrang maamo, parang teddy bear.
Maingat din ang mag-asawa sa pinapakain nila sa kanilang mga alaga. Dog food na may halong beef o di kaya'y chicken fillet. Kumbaga quality yung pinapakain nyo, hindi basta-basta tira-tira lang na
Opo.
Hindi, hindi po pwede.
portions ng manok o beef. Kailangan laman at saka
Hindi po.
Opo.
breast part talaga.
Mm. Binibili po po namin sila yung naka-fillet na talaga.
Mm.
Kasi di rin po sila pwedeng makakain ng buto eh.
Mm.
Natatakot po kami para sa kanila. Di bale kami na lang po yung kakain ng buto.
Mm.
<laughs>
Kitang-kita nga sa mag-asawa ang kanilang passion at pagmamahal sa tatlumpu nilang fur babies. Sa pag-aalaga ng exotic, uh, bullies, ano yung mahirap? May mahirap ba na part dyan o puro masaya lang siya?
Ah, naku, 'pag baby po mahirap talaga, 'pag baby pa. Kasi mga pango-pango sila, lumalabas yung gatas sa ilong. <chuckles> Yun lang naman po 'pag mga baby pa. Pero 'pag lumaki na po, hindi na po gano'n ka ano, kahirap.
Mm.
Kailangan po talaga sobrang tutok ka. Kumbaga, ah, pag mag-alaga ka po kasi, hindi pwedeng alaga lang, hindi pwedeng gusto mo lang. Kailangan nasa puso din. Kasi hindi mo po sila alagaan kung di mo sila mahal.
Umaabot ng mahigit isang milyong piso ang bentahan ng mga exotic bullies galing China. Pero ganun man daw kamahal, mas nangingibabaw pa rin ang pagmamahal nila sa kanilang mga alaga.
May presyo bawat isa ng mga aso nyo, kagaya ni Malupiton. Ah, magkano siya? At saka kumpara kay Mighty Kid.
Si Malupiton po actually, um, anak na po siya ni Mighty Kid sa female namin. Pero may sa-, meron sa kanyang bumibili ng one million. Sabi po namin, hindi, kumbaga si Malupiton kasi is priceless. Kasi baby ko po ito eh. Nung namatay po kasi si Crazy Boy, ano talaga eh, siya yung pumalit. So parang nawala yung pagka-miss ko kay Crazy Boy nung dumating siya.
Sa pag-aalaga, yun nga, paano nyo na-maintain ng maganda at malusog yung mga alaga nyo?
Pag po kasi mahal niyo po sila, talagang ibibigay niyo po yung best para sa kanila eh. Best sa pakain, best sa
Parang baby, ano?
Mhm.
vitamins, opo. Parang ang, ang turing ko kasi sa kanila lahat mga anak ko eh.
Vitamin, sabon.
Never ko po silang, never po namin silang tinawag na aso. Pag tatawagin po namin sila mga bata, mga anak, nandito na kayo. Ako po kasi spoiler ako sa kanila eh. Ito yung ano, disciplinarian.
Oo, ako yung namamalo. Kasi ano talaga, eh, 'pag yung aso, nasa may-ari talaga yan kung paano mo didisiplinahin. Parang bata rin yan 'pag pinalalaki mo. So, yung iba kaya nagkakaroon ng aggression, hindi nadidisiplina yun.
Hindi po nadidisiplina. Pero pag po si Malupiton, yung inaaway niya, nag-aaway din po kami.
<laughs>
<laughs> Kakaiba, no?
Bawal po itong masaktan eh.
Napakalaking responsibilidad ang pag-aalaga ng aso, mapaisa man yan o tatlumpu. Inaalagaan, pinapakain, at dinidisiplina.
Anong maipapayo nyo dun sa mga gustong mag-breed ng ganito, mga mamahaling klase, mga exotic?
Once you own a dog, responsibility niyo po yung fur baby habang buhay sila. And hindi po kayo dapat kumuha ng aso kung negosyo ang nasa utak po. Hindi kayo dapat kumuha ng isang fur baby para maging in lang sa trend. Dapat po alagaan sila, mahalin sila, ituring sila as family member. Kasi po yung mga aso natin, may utak din po yan, may feelings din po yan, nakakaintindi yan. Kaya alam po nila kung talagang pina-plastic niyo sila or talagang totoo yung pagmamahal niyo po.